Ika-27 ng Oktubre, taong 2017. Sa mahalagang pahayagan na La Repubblica na itinatag ni Eugenio Scalfari, isang kinikilalang autoridad sa sekular na pag-iisip sa Italia, noong nakaraang ika-9 ng Oktubre, muli niyang tinalakay ang kaniyang nakikitang rebolusyon sa kasalukuyang papado. Batay sa mga komento ni Francisco na nagmula sa kanilang madalas na pag-uusap, pinawalang bisa ni Papa Francisco ang mga lugar kung saan pinaniniwalaang pumupunta ang mga kaluluwa pagkatapos ng kamatayan, ang impyerno, purgatorio at langit. Ang paniniwala niya ay ang mga kaluluwa na nasakop ng kasamaan at hindi nagsisi ay tuluyang maglalaho, habang ang mga naligtas mula sa kasamaan ay dadalhin sa kaligayahan at makakapiling ang Diyos. Maligayang pagdating sa ating paggalugad sa kasaysayan at ebolusyon ng konsepto ng purgatorio. Parang isang mahiwagang nilalang na nananahan sa madilim na kaharian sa pagitan ng buhay at kamatayan, ang ideya ng purgatorio ay nakaakit at humam sa mga palaisip sa loob ng maraming siglo. Maglalakbay tayo sa iba't ibang siglo ng pag-unlad ng teolohiya at mga impluwensya ng kultura. Sinusundan ang mga yapak ng nakakaintrigang konseptong ito sa malawak na kapatagan ng kasaysayan ng tao. Bago pa man sumikat ang Kristyanismo, ang mga sinaunang sibilisasyon ay nakipagbuno na sa mga misteryo ng buhay at kamatayan, hinahanap ang pag-unawa sa patutunguhan ng kaluluwa sa kabilang buhay. Ang mga unang lipunang ito, mula sa mga Ehipsyo hanggang sa mga Mesopotamian, ay bumuo ng mga komplikadong ritual at detalyadong mitolohiya upang ipaliwanag ang paglalakbay ng kaluluwa. Naniniwala sila na ang buhay pagkatapos ng kamatayan ay isang pagpapatuloy ng buhay sa mundo, puno ng mga hamon at gantimpala batay sa mga ginawa ng bawat isa nung nabubuhay pa. Ang mga sinaunang Griego, sa kanilang malalalim na pag-aaral sa pilosopiya, ay pinag-isipan ang katangian ng kaluluwa at ang lalakbay nito pagkatapos ng kamatayan. Ang mga pilosopo tulad nina Socrates, Plato at Aristotle ay sumisid sa kaibuturan ng pag-iral ng tao, nagtatanong kung ano ang nangyayari pagkatapos nating lumisan sa mundong ito. Ang kanilang mga turo ay nakaimpluwensya hindi lamang sa kanilang mga kapanahon, kundi pati na rin sa mga susunod na henerasyon na humubog sa espiritual at philosophical na tanawin ng kanlurang mundo. Si Plato, sa kanyang mga dialogo, ay nagsalita tungkol sa isang kaharian kung saan ang mga kaluluwa ay sumasailalim sa isang proseso ng paglilinis. Tinatanggal ang kanilang mga di-kasakdalan sa mundo. Ang konseptong ito ng paglilinis ay hindi lamang isang ideya sa pilosopiya, kundi pati na rin sa moralidad, na nagmumungkahi na ang paglalakbay ng kaluluwa ay isang daan patungo sa tunay na katotohanan at kabutihan. Ang kaniyang mga alegorya at metapora tulad ng sikat na alegorya ng yungib ay naglalarawan sa pag-angat ng kaluluwa mula sa kamangmangan patungo sa kaliwanagan.
Sa kabilang panig ng Mediterranean, sa lupain ng Judea, ang mga sinaunang tekstong Hudyo ay nagpahiwatig ng katulad na konsepto. Ang tradisyong Hudyo, na mayaman sa sarili nitong mga paniniwala at kaugalian, ay nagsalita tungkol sa Sheol, isang madilim na lugar kung saan naghihintay ang mga kaluluwa sa kanilang kapalaran. Ang ideyang ito ay umunlad sa paglipas ng panahon, naimpluwensyahan ng mga pakikipag-ugnayan sa mga karatig na kultura at sa nagbabagong teolohikal na tanawin. Ang ikalawang aklat ng mga Makabeo, isang aklat na kasama sa Biblia ng Katoliko, ay binanggit ang kaugalian ng pagdarasal para sa mga patay na nagmumungkahi ng paniniwala na ang mga yumao ay maaari pa ring makinabang sa mga panalangin ng mga nabubuhay. Ang kaugaliang ito ay nagpapahiwatig ng paniniwala sa patuloy na koneksyon sa pagitan ng mga buhay at mga patay, isang espiritual na ugnayan na lumalampas sa pisikal na paghihiwalay ng kamatayan. Ito ay sumasalamin sa pag-asa na ang mga nabubuhay ay maaring makatulong sa mga kaluluwa ng mga yumao sa kanilang paglalakbay patungo sa kapayapaan at kaligtasan. Ang mga sinaunang bulong na ito, tulad ng mahinang mga alingawngaw mula sa malayong nakaraan, ay naglatag ng pundasyon para sa paglitaw ng purgatorio. Ang konsepto ng isang estado ng transisyon kung saan maaring malinis ang mga kaluluwa bago makarating sa kanilang huling hantungan ay tumugma sa maraming kultura at relihiyon. Nagbigay ito ng balangkas para sa pag-unawa sa buhay pagkatapos ng kamatayan, na nag-aalok ng ginhawa at pag-asa sa mga nagmumuni-muni sa mga misteryo ng kamatayan at kabilang buhay. Habang umuusbong ang Kristyanismo mula sa Imperyong Romano, ang bagong tatag na simbahan ay nagsimulang harapin ang tanong tungkol sa kapalaran ng kaluluwa pagkatapos ng kamatayan. Ang mga unang ama ng simbahan, tulad ni Origen ng Alexandria, isang napakatalinong teologo, ay sumandal sa pilosopiyang Griego at mga teksto sa Biblia upang bumuo ng isang pananaw tungkol sa paglilinis pagkatapos ng kamatayan. Inilarawan ni Origen ang isang apoy na naglilinis, isang metaphorical na krisol kung saan ang mga kaluluwa ay nililinis mula sa kanilang mga natitirang di kasakdalan bago pumasok sa harapan ng Diyos. Pagkalipas ng ilang siglo, si San Agustin ng Hippo, isang mahalagang figura sa pag-iisip ng mga Kristiyano, ay lalong binuo ang konsepto ng purgatorio na binibigyang diin ang kahalagahan ng awa at katarungan ng Diyos sa proseso ng paglilinis pagkatapos ng kamatayan. Ang mga unang Kristiyanong palaisip na ito, tulad ng mga mahuhusay na manghahabi, ay nagsimulang pagdugtungin ang mga sinulid ng paniniwala na kalaunan ay bubuo sa tapiserya ng purgatorio.
Kabanata 3, Isang Doktrinang Nabigyan ng Kahulugan. Nasaksihan ng panahon ng medieval ang formalisasyon ng Purgatoryo bilang isang tiyak na doktrina sa loob ng Simbahang Katoliko. Ang panahon nito, na minarkahan ng malalim na paggalugad at debate sa teolohiya, ay nakita ang simbahan na nagsisikap na ipahayag at kodipikahin ang mga paniniwala nito ng may higit na kalinawan. Pagsapit ng 12 siglo, ang mga teologo tulad ni Santo Tomas de Aquino, isang praileng Dominican na kinikilala dahil sa kanyang sistematikong pagdulog sa teolohiya, ay isinama na ang konsepto ng purgatorio sa pag-unawa ng simbahan sa kaligtasan. Ang gawain ni Aquino ay napakahalaga dahil maingat niyang sinuri at pinagsama-sama ang mga turo ng mga unang ama ng simbahan at mga pilosopo. Si Aquino, batay sa mga gawa ng mga naunang palaisip, ay nangatuwiran na ang purgatorio ay isang kinakailangang yugto para sa mga namatay na nasa biyaya ng Diyos, ngunit nangangailangan pa rin ng paglilinis mula sa mga kasalanang venial. Ang kaniyang mga sinulat ay nagbigay ng detalyadong paliwanag kung paano maaaring malinis ang mga kaluluwa mula sa kanilang madikasakdalan bago pumasok sa harapan ng Diyos. Ang mga konsilyo ng Florence noong 15 siglo at ng Trent noong 16 na siglo ay opisyal na nagpatibay sa doktrina ng Purgatorio, na pinagtibay ang lugar nito sa loob ng turo ng Katoliko. Ang mga konsilyong ito ay mahahalagang pagpupulong ng mga pinuno ng simbahan na naglalayong tugunan at lutasin ang mga pangunahing isyu sa teolohiya noong kanilang panahon. Ang mga konsilyong ito, tulad ng mga dalubhasang arkitekto, ay nagtayo ng gusali ng doktrina ng Purgatorio na humuhubog sa anyo at tungkulin nito sa loob ng malaking katedral ng paniniwalang Katoliko. Ang kanilang mga desisyon ay naging instrumento sa pagtukoy sa posisyon ng simbahan tungkol sa buhay pagkatapos ng kamatayan at sa proseso ng paglilinis, na tinitiyak ng doktrina ng Purgatorio ay mananatili sa paglipas ng mga siglo. Kabanata 4, Ang Reformasyon at ang mga sumunod pa. Nasaksihan ng 16 na siglo ang isang napakalaking pagbabago sa mundo ng Kristyanismo sa pagdating ng Reformasyong Protestante. Ang panahong ito ay minarkahan ng matinding kaguluhan sa relihiyon, politika at kultura, na lubos na nagbabago sa takbo ng kasaysayan ng kanluran. Ang Reformasyon ay nagsimula bilang isang kilusan upang reformahin ang mga kaugalian at paniniwala ng Simbahang Katoliko. Ngunit mabilis itong naging isang mas malawak na hamon sa itinatag na kaayusan ng relihiyon. Hinamon ni Martin Luther, isang monghe at teologo mula sa Germany, ang autoridad ng Simbahang Katoliko na nagpasimula ng isang kilusan na magre-reforma sa relihiyosong tanawin ng Europa. Ang kanyang 95 Thesis na ipinako sa pinto ng simbahan sa Wittenberg noong 1515 ay binatikos ang pagbebenta ng indulhensya ng simbahan at kinuwestiyon ang mismong pundasyon ng autoridad nito.
Ang mga matatapang na aksyon at sinulat ni Luther ay mabilis na nakakuha ng suporta na nagbigay inspirasyon sa iba na kuwestiyunin at hamunin ang mga turo ng simbahan. Isa sa mga doktrinang tinanggihan ni Luther at ng kanyang mga tagasunod ay ang Purgatoryo. Nagtalo sila na ang konsepto ng Purgatoryo ay walang batayan sa Biblia at ginamit ito ng simbahan upang pagsamantalahan ang mga mananampalataya. Ang pagtanggi na ito ay bahagi ng isang mas malawak na kritika sa mga turo at kaugalian ng simbahan, na itinuturing ni Luther at ng kaniyang tagasunod na tiwali at nangangailangan ng reforma. Nagtalo ang mga Protestante na ang Purgatoryo ay walang malinaw na suporta sa Biblia at na ito ay nasangkot sa mga tiwaling kaugalian tulad ng pagbebenta ng mga indulhensya. Ang mga indulhensya ay mga kabayarang ibinibigay sa simbahan na sinasabing makakabawas sa oras na gugugulin ng isang kaluluwa sa purgatorio. Ang kaugaliang ito ay itinuturing ng marami bilang isang anyo ng espiritual na pangingikil na sinasamantala ang mga takot at pananampalataya ng mga tao. Muling pinagtibay ng Konsilyo ng Trent na tinipon ng Simbahang Katoliko bilang tugon sa Reformasyon, ang doktrina ng Purgatorio na binibigyang diin ang batayan nito sa Biblia at tinatanggihan ang mga pang-aabuso na naugnay dito. Ang konsilyong ito ay isang mahalagang bahagi ng Contra-Reformation, isang pagsisikap ng Simbahang Katoliko na tugunan ang mga isyung itinaas ng mga reformista at muling pagtibayin ang autoridad nito. Sa kabila ng pagtanggi ng mga Protestante, ang Purgatorio ay nananatiling isang pangunahing paniniwala sa loob ng Simbahang Katoliko. Isang patunay sa nananatiling kapangyarihan ng tradisyon at sa walang humpay na paghahanap ng tao ng kahulugan sa harap ng kamatayan. Ang konsepto ng Purgatorio ay patuloy na nagbibigay ng ginhawa sa maraming manampalataya na nagbibigay ng balangkas para sa pag-unawa sa buhay pagkatapos ng kamatayan at sa proseso ng espiritual na paglilinis. Ang Reformasyon at ang mga bunga nito ay nagpapakita ng pabago-bagong katangian ng paniniwalang panrelihiyon at ang patuloy na dialogo sa pagitan ng tradisyon at reforma. Outro, ang katapusan ng paglalakbay. Salamat sa pagsama sa amin sa makasaysayang paglalakbay na ito sa konsepto ng Purgatorio. Mag-subscribe para suportahan ang aming channel. Nilakbay natin ang mga pasilyo ng panahon, ginalugad ang mga pinagmulan, pag-unlad, at mga hamon ng nakaintrigang paniniwalang ito. Mula sa mga sinaunang Griego hanggang sa Reformasyong Protestante, ang ideya ng Purgatorio ay nagdulot ng debate, nagbigay inspirasyon sa sining, at nag-alok ng ginhawa sa hindi mabilang na mga kaluluwa na naghahanap ng pag-unawa sa harap ng huling misteryo ng buhay. Kung gusto ninyong makita ang paghahambing sa pagitan ng mga pananaw ng Katoliko at Protestante tungkol sa buhay pagkatapos ng kamatayan, ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Salamat po sa inyong panood, kapayapaan at pag-ibig sa inyong lahat.